Hello, mga kasari! So ayan, dahil nga naubusan na ako dito ng aking bigas sa aking lagayan, mga kasari, at nilinisan ko na nga ito. At pagkatapos nga, tsaka ko naman ilagay ito yung aking tinitindang bigas dito sa aking tindahan, mga kasari, at binuhat ko na talaga ito, mga kasari. At ayan na nga, dahil wala na talaga akong display dito sa aking lagayan ng mga bigas, mga kasari. At pagkatapos ko nga dito mag-refill na aking bigas na mga paninda, bali dinisplay ko naman itong pinamili ko ng isang araw dito na aking mga sabon at itong Rexona, mga kasari. Bali ilang araw na nga dito nakalagay dito sa gilid sa karton, mga kasari. Hindi ko na nga itong ma-display-display dahil nga sa sobrang busy ko dito sa tindahan, mga kasari, hindi ko na talaga magawa dito yung aking mga displayhin kahit kakaunti lang ito. At bago ko nga i-display itong mga Rexona, bali ginupit-gupit ko na ito, mga kasari, para nga madali ko maibigay sa aking mga customer. Bali ganito pala yung ginagawa ko dito sa aking tindahan, mga kasari. Pagbukas talaga ng aking tindahan ay talagang kumikilos na talaga ako at gumagalaw na talaga ako, at kung ano ang mga gagawin dito sa aking tindahan ay ginagawa ko na habang hindi pa nga busy at wala pa lang gaano bumibili dito sa aking tindahan, mga kasari. Kahit nga hindi pa nga ako nagkape dyan, mga kasari, ay talagang kumikilos na talaga ako at kung ano mga gawain dito sa tindahan ay ginagawa ko na. Para pag busy na nga ako, mga kasari, at sunod-sunod na nga yung aking mga customer ay hindi ko na ito maasikaso. Kaya itingnan mo naman, kahit ito lang yung displayhin ko at kakaunti lang talaga ay hindi ko ma-display-display dito, mga kasari. At pagkatapos ko nga yan maggupit ng Rexona, dito naman ako sa mga sabon-sabon, mga kasari. Bago ko nga i-display itong mga sabon at gupitin ay bago aayusin ko naman ito dahil nga nagkagulo-gulo na nito ang aking mga sabon dito sa aking tindahan at sa aking stante, mga kasari, at talagang nagkandahalo-halo na nga ito sa ibang mga sabon. At syempre bago ko nga i-display, syempre gupit-gupitin ko naman ito isa-isa, mga kasari, bago ko nga ilagay ito sa stante. Kailangan lang talaga magtiyaga ka dito sa paggupit-gupit at pag-aayos ng iyong mga paninda, mga kasari, para maayos nga tingnan at talagang naka-arrange na iyong mga paninda. Lalong-lalo na pag magulo talaga at hindi makikita pag may bumibili dahil nga nagkandahalo-halo na sa ibang mga sabon. Kaya kailangan talaga pag nag-display ako dito sa aking tindahan, mga kasari, syempre kailangan lang talaga pagtiyagaan dito dahil syempre pa hindi ka tindera pag hindi ka matyaga sa iyong mga paninda, mga kasari. At yan, kung napapansin nyo nga yung aking mga stante dyan, mga kasari, ay bungi-bungi na naman dahil nga hindi na naman ako nakapamili. Dahil ito yung mga pag nagdi-display ko ay nung isang araw pa yung aking mga pinamili, mga kasari. Kaya mabenta na naman yung aking paninda at naubos na naman at ilang piraso na lang natira dito sa aking mga stante dito sa aking tindahan, mga kasari. At kailangan na naman mamili ng mga paninda itong tindera, mga kasari, dahil nga bungi-bungi na naman itong aking mga stante. Kaya kung gusto talaga natin kumita at mabenta yung ating tindahan, kailangan mamili at maglagay ng ating mga paninda para tayo mabintahan at makumita ng ating mga paninda at umikot ang ating puhunan dito sa ating tindahan, mga kasari. At ayan na nga, pagkatapos nga maggupit-gupit at ma-display, mga kasari, syempre walis na naman ako dito sa loob ng tindahan, mga kasari, dahil nga marami na naman nakalat at nasa ilalim nga ito yung mga kalat-kalat dito na mga plastic, lalo-lalo na pinagtanggalan nito ng mga sigarilyo, mga kasari, dahil nga dito lang talaga nakalagay at nalalaglag lang dito sa ilalim ng mga kasari. Kahit nga maya-maya ka magwalis ay maya-maya din kalat dito sa aking tindahan, mga kasari. Okay lang yung, mga kasari, importante kumikita nga dito sa tindahan kaya nagkakalat dito yung ating tindahan, mga kasari. O di ba nakikita niyo naman kahit nga kawalis-walis mo lang ay maya-maya naman kalat dito sa aking tindahan, mga kasari. Kaya ganito talaga yung buhay ng tindera, maaga pa lang kumikilos na agad para malinis ang kanyang mga paninda at maayos ang kanyang tindahan, mga kasari.